Hi Langga! For today's mini vlog, samahan niyo akong pumunta ng palengke kasi bibili ako ng mangga. So tara, let's go! So mga langga, bago pala tayo umalis ng bahay ay magligpit po muna tayo ng ating higaan. Kasi mga langga, ganyan na talaga yung aking morning routine. So bago ako umalis ng bahay ay maglilinis muna ako para kapag bumalik na tayo ng bahay ay maging komportable tayo at maayos na.
Tagpila ini nang oh, mangga? One eight.
Ayan na pala mga kalangga, nabili na natin yung mangga at saka mga langga ay bumili din pala kami ng bukayo. So tara na, at tayo ay uuwi na ng bahay. At saka mga kalangga ay bumili din pala kami ng manggang hilaw. So dyan mga langga ay tinatawanan pala ako ng aking mister kasi daw ba't ako nagbablog, charot. <laughs> So ayan na, parang uulan na. So bye. Thank you for watching mga langga. Bye!
So mga guys, mapuli na ta. Thank you for watching. Salamat sa inyo nga time sa pagtan-aw sa akon nga videos. So God bless and bye-bye mga guys. Daw maulan pa gani oh, kay gadulom ang kalibutan. So thank you. Liwat. Bye.